Okay, kinukuha nila yung video natin. Well and good. Okay lang. Sasagutin naman natin. So, ang dami. Huwag kayong mag-alala dahil sasagutin natin punto por punto.
Nya magdaha sa kog duha ka container nga bahalina.
Sabi ng isang paring Katoliko, okay lang daw ang uminom ng alak sapagkat si Kristo daw ay gumagawa ng alak. Mga kaibigan, ito po ba ay kalooban ng Diyos na maglalasing ang isang tao?
Yun, mga kapatid. <clears throat> Ating sasagutin yan. Punto por punto po. No? Totoo naman na ang daming <laughs> ginawa na wine ni Kristo. No? Anim na tadyaw po yan. At hindi po pito, anim po. Babasahin natin yung banal na ebanghelyo ni St. John. Ang unang milagro po ito ng ating Panginoong Heso Kristo, mga kapatid. Jesus changes water into wine. <clears throat> So babasahin natin ng buo, mga kapatid, ha. Ito po. On the third day, a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine." "Woman, why do you involve me?" Jesus replied, "My hour has not yet come." So, hindi pa umabot yung panahon ko. Nearby stood six stone water jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing. Each holding from 20 to 30 gallons. So, nakapunta na tayo sa Holy Land, itong water jar na ito, nakakita tayo talaga ng replika. Malaki pa sa atin. So, ilang galon? Mga 20 to 30 gallons. So, ang dami. Kung iinom lang tayo ng isang long neck, no? <laughs> Mas marami ito. Dahil ang dami. 30 gallons ang maipasok natin sa isang water jar. No? Malinaw na malinaw dito, 20 to 30 gallons. At anim po na water jars ang kanyang pinuno. At ginawa ito niya na wine. Wine talaga. No, literal na wine. Ano ba yung wine? May alcohol content. Hindi po matawag na wine yan without alcohol content. At patuloy tayo.
Jesus said to the servants, "Fill the jars with water." So, punuin ninyo ng tubig. So, hindi lang half, ha? Punuin ninyo ng tubig. So, they filled them to the brim. So, ito pa, punong-puno talaga. To the brim. Then he told them, "Now draw some out and take it to the master of the banquet." They did so, and the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it had come from, though the servants who had drawn the water knew. Then he called the bridegroom aside and said, "Everyone brings out the choice wine first, and then the cheaper wine after the guests had had too much to drink." Too much to drink, ha? So, ang dami nang nainom nila. So, after sa dami na nilang nainom, nandito po ito sa Biblia. After the guests have had too much to drink. Too much to drink, ha? Ang dami nang nainom nila. Too much to drink. Nakasulat po yan. Paano yan? Ha? At nakainom na sila ng maraming alak at dinagdagan pa ni Kristo. <laughs> Dinagdagan pa. At they drink after the guests. So unang i-serve nila <clears throat> yung hindi mahalon o cheaper wine ang i-serve nila after the guests have had too much to drink, ha? Ano ba ang Tagalog sa too much to drink? Ang dami na nilang nainom, no? Nakasulat po yun. Ito. Paano na ito? Nakasulat eh. After the guests have had too much to drink, but you have saved the best till now. So ngayon, ang ipinainom ninyo sa amin, ang pinaka the best na wine. So posible una ito. At kung madami na silang nainom, ipahuli yung cheaper wine ang ipainom. Pero dito, malinaw na malinaw. They drink a lot of wine. At dinagdagan pa ni Kristo. Uulitin natin ha sa pagbasa. And the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it had come from, though the servants who had drawn the water knew. Then he called the bridegroom aside and said, "Everyone brings out the choice wine first, And then the cheaper wine after the guests have had too much to drink. But you have saved the best till now. So, ang dami na nilang nainom, pero dinagdagan pa ni Kristo. Pero sinabi ko ba, sinabi nila dito, ulitin ko ha, pinupromote ko daw yung paglalasing, no? Sabi niya,
Hubog. Supak sa giingon nini nga lider nga okay ra maghubog-hubog, gani iya pang gihimong rason.
Sabi ko ba na okay lang maglasing? Sabi ko okay lang mag-inom. No? <laughs> Wala akong sinasabi na okay lang maglasing kayo, no? So, ang kanyang conclusion, okay lang daw maglasing, no? Iba-iba namang level sa atin, mga kapatid. Merong malasing, tatlong baso, malasing na. Isang baso nga, malasing na. Iba, nakaamoy lang, malasing na, no? Pero yung iba, hindi pa rin nalasing kahit marami na siyang nainom. So, different yung level natin, mga kapatid, sa pag-inom ng wine. Ako, limit lang sa akin. Tatlo, marami na yan sa akin. At wala ding nakakita sa akin na nalasing ako. Kahit tinatawag ako sa mga MCGI na lasinggo, dito sa parokya ko, hindi pa ako nalasing. Wala ni isa nakakita sa akin na nalasing ako. Nalasing ako. Kahit ina-accuse ako na lasinggo. Sa mga kilala ko, hindi ako nakita na nalalasing dahil moderate lang ang pag-inom ko. Drink moderately. At yan din ang nakasaad sa unang Timoteo chapter 5 verse 23. Kahit yung pamilya ko, kahit yung mga parokyano ko, hindi ako nakita na naging nalasing ako kahit isang <laughs> beses. Dahil umiinom ako, maliit lang. Tatlong baso, enough na po yun. No. Pero sabi ko ba na okay maglasing? Ano ba itong kapatid natin? Ini-illustrate ko lang ano ang nakasulat sa Biblia. Sabi dito, hindi mo binabasa ito eh. Basahin nyo ito. Sa <clears throat> John chapter 2 verse 9 hanggang 10 po. Sa 10 po tayo. John chapter 2 verse 10, and said, "Everyone brings out the choice wine first." So, kung ano yung magustuhan nila na alak, yun ang una nilang iinumin. Then the cheaper wine, yung mga hindi mahal na wine, ang iserve, last na iserve, no? Everyone brings out the choice wine first, and then the cheaper wine after the guests, ha?
Have had too much to drink. Nandito, too much to drink. Ang dami nang nainom nila. Kung si Kristo allergy lang sa pagpainom, bakit nag ano pa siya ng wine? Ang tubig ginawa niyang alak. Okay. Sabi nila yung ano daw, parang juice lang yun. Totoo naman na merong juice na grapes. Pero hindi lahat ng, alam nyo, yung fermentation, yan, babasahin natin yung document, mga kapatid, about fermentation, mga kapatid. Babasahin natin sa www.web.com vitamins. Ito nakasaad, mga kapatid, is grape wine alcoholic or not? Ito. Ang sagot, wine is an alcoholic beverage. So wine talaga is an alcoholic beverage. Alcoholic talaga. Basta wine, no? That is created from grapes. So, yung wine sa panahon ng mga Hudyo, created from grapes. The sugars. So, ito po, juice po ito. The sugars in the grape juice. Ito na po. Ito na po yung sinasabi nyo, grape juice, are converted into alcohol. Kailan po ba ito maging alcohol, itong grape juice? Sabi nila, yung content nito ay juice lang. Hindi totoo yon. Alcoholic pa din yon. Bakit? During fermentation, no, the alcohol in wine blocks various nerve pathways in the brain. Kung masubraan po. Wine also contains antioxidants that might benefit the heart and the blood circulation po. So, ang makalasing pa rin. Totoo naman yung wine eh. Dahil lahat magagawa ni Kristo, mga kapatid. So, ang nina-highlight natin doon, ang pag-inom. Bakit napunta sa paglasing? <laughs> So, hindi naman natin sinasabi okay lang maglasing. Ang sinasabi ko, okay lang na iinom ng wine. As long as you know your limit. Dahil iba-iba yung limitation natin eh. Di ba? So, itong mga kapatid natin, no, hindi talaga sinunod nila si Kristo. Hindi ito justification, mga kapatid. Unang milagro po ni Kristo yan. Bakit allergic kayo sa wine? Si Kristo hindi. <laughs> Bakit ang kanyang dugo, ang ginamit niya ay wine? Kumuha siya ng alak at sabi niya, "This is my blood." Ginagamit niya. Kayo, hindi kayo gumagamit. Juice lang. Hanggang juice lang kayo. Pero si Kristo, kahit sa kanyang representation, sa kanyang matatawag natin na kanyang sarili, sariling katawan, sariling dugo, ay ginagamit niya yung alak. Hindi sinasabi niya gumagamit siya ng juice, grape juice. No? Grape wine ang ginagamit niya. Babasahin natin yung banal na kasulatan. Okay, babasahin natin. Kahit si Kristo gumagamit na ng alak eh. Pero yung mga kapatid natin, mas stricto pa sa Panginoon. <laughs> No? Babasahin natin ang Luke chapter 19, mga kapatid. So, hindi tayo magtatagal, mga kapatid, dahil pupunta tayo sa ano, ito po. Babasahin natin ha. Sa 22:19 man siguro ito. Sa Last Supper, mga kapatid. Tingnan natin ha. Titingnan natin, mga kapatid. At sasagutin natin yan punto por punto ang ating mga kapatid. Pinutol. Sabi niya, okay daw yung paglalasing. Hindi ko naman sinabi na okay yung paglalasing. Sabi ko na okay lang ang mag-inom. Kayo naman. Yung too much drinking, nandito sa John chapter 10, 2 verse 10. After they drink too much wine, so yung cheaper wine i-serve. Na-serve na nila, naubos din. At didagdagan pa ni Kristo, hindi siya allergy sa pag-inom. Mga kapatid, hindi siya allergy sa alak. Nandito, mga kapatid. Sa Luke chapter 22 verse 19, "And he took bread, give thanks, and broke it, and give it to them, saying, 'This is my body, given for you. Do this in remembrance of me.' In the same way, after the supper, he took the cup, yung wine, saying, 'The cup is the new covenant in my blood.'" So, ginagamit niya yung alak as the new covenant in my blood. Just imagine, si Kristo nga gumagamit ng wine. Kayo, allergy, allergy na allergy sa wine, <laughs> mga kapatid. Okay? "Which is poured out for you. But the hand of him who is going to betray me is with mine on the table." So kitang malinaw na malinaw po, mga kapatid, na si Kristo po ay hindi allergy na bino or alak, mga kapatid. Hindi siya allergy sa alak. No.
Bawal ang sobra. Sinasabi ko ba na maglasing kayo? Hindi. Ang sabi ko, pwede, grabe yung pagpainom ni Kristo. Hindi ko sinabi na grabe yung paglalasing ni Kristo. Iba po yun. No? Walang pare magsasabi maglasing kayo lahat, ha? Oh, hindi bawal ang pag-inom, kapatid. Ang bawal yung paglalasing, yung kinukot ninyo. Aprobado ako niyan. Makasama sa ating katawan yung sobrang paglalasing. No? Sabi ko ba na <clears throat> nilalasing ni Kristo lahat? Hindi ko naman sinabi yon. Hindi ko din jinustify yung mga lasinggo. Yung mga lasinggong nakikinig ngayon, magbago na kayo, no? Drink moderately, no? Not drink moderatso. No? <laughs> So yan po ang ating sagot sa ating mahal na mga kapatid na sabi nila, pinupromote ko daw na okay lang maglasing. Hindi ko naman sinabi yon. Sinabi ko lang na ang daming pinainom ni Kristo at pinupuno pa niya yung tadyaw or water jars. At ang mapasok natin na mga gallons doon ay 30 gallons sa pinakamarami. Imagine na ka, 30 gallons, i-multiply natin sa 6. Ilan yon? 30 times 6? Mga 900. 900 ba? Hindi ko marunong sa math, no? <laughs> 30 times 6. Mga 900 gallons. Ang dami nga. Kung hindi ako nagkamali, ha? <clears throat> Wala akong calculator dito, mga kapatid. Tingnan natin. 6 gallons times 30. So, 180. 180 gallons. Hindi pala 900. 180 gallons. No? Grabe, mga kapatid. 180 gallons ang pinainom ni Kristo. <laughs> Grabe. 180. Yung isang gallon. So, yan ang pinainom ni Kristo sa kasal. Just imagine, they drink many wine. John chapter 2 verse 10. And after that, dinagdagan pa ni Kristo ng 180 gallons. Ang dami. 180 gallons. Ang dami, mga kapatid. So, hindi talaga exaggerated yung sinasabi ko. Grabe yung pagpainom ni Kristo. 180 gallons. Naubos na kanilang mga alak at dinagdagan pa ni Kristo.
Just imagine ha, unawain natin ang sinabi ni Kristo sa Ebanghelyo sa John chapter 2. Unawain natin na naubusan na sila ng bino. Naubusan na sila ng alak. Kaya nag-request si Mama Mary. And the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it had come from, though the servants who had drawn the water knew. And then he called the bridegroom aside and said, "Everyone brings out the choice wine first, and then the cheaper wine after the guests." So after the guests have had too much to drink. Ang nabasa dito, too much to drink. Paano yan? Nakasulat yan, no? Too much to drink. How you explain this biblical statement? Nandito, oh, too much to drink, but you have saved the best. Ibang version naman. Babasahin natin yung ibang version. Yung Protestant version, yung King James version, babasahin natin ha. Ito sa John chapter, ito po ay version nila sa mga Protestante. Babasahin natin. <clears throat> Oh, tingnan. Grabe dito. Drunk talaga. Hubog na. <laughs> Lasing na talaga. And he said to him, "Every man at the beginning sets out the good wine. And when the guests have well drunk," yung drunk is nalasing na. <laughs> No? "Then the inferior, you have kept the good wine until now." Dito, the guests have well drunk. Ano ba yung drunk? Nalasing na. <laughs> Sa inyong translation po ito ha, drunk. Tingnan natin. Okay. Ang sabi dito, affected by alcohol to the extent of losing control of one's faculties or behavior. Yan po ang sabi ng drunk. Nabusog, nalasing na talaga sila dito. Tingnan nyo dito sa King James Version, mga kapatid. When the guests have well drunk, nalasing na talaga. Sa New International Version, mga kapatid, they drink too much. Nalasing na talaga. Sa Biblia po ito. Hindi ko po dinagdagan ito. <laughs> Paano yan? Paano nyo ma-explain yan? At nalasing na sila, dinagdagan pa ni Kristo ng anim na Water jars. Grabe na yon. Kita ninyo, mga kapatid? Paano yan? <laughs> Paano nyo ma-explain? Nandyan sa Biblia eh. When the guests have well drunk, sa ibang version naman, tingnan natin. Yung mga Protestant na version, Living Bible. Tingnan naman natin sa Living Translation. Ito po, Protestante po ito. Too much to drink. Synonymous lang yan sa drunk, di ba? No, dito din. "A host always serves the best wine first," he said. "Then when everyone has had a lot to drink," a lot to drink, ang dami nang nainom nila. At dinagdagan pa ni Kristo. Paano yan? Pero hindi tayo nag-promote ng paglalasing. Pero ito ang nakasulat eh. Paano yan? Hindi yan justification, nakasulat nga yan eh. Paano yan? <laughs> Paano nyo yan ma-explain, mga kapatid? Pero ang simbahan, bawal talaga yung paglasing. Pagkalasinggo, bawal talaga yon. Hindi maganda talaga yon. Hindi natin pinopromote. Pero hindi masama ang pag-inom. Kahit si Kristo nga, they are already drunk. The guests well drunk. Sa King James Version po yan. Paano yun na ma-explain? Totoong wine po yan na nalasing na mga tao at si Kristo dumadagdag pa ng anim na jars, water jars, mga tadyaw. So oras na, mga kapatid. Pupunta na kami sa bukid, mga kapatid, para nasiyahan ako nito dahil gusto niyo sa kasulat. Paano yan ma-explain niyo yung John chapter 2 verse 10? All the guests were well drunk. Ano ba ang Tagalog sa drunk? Nalasing. At nandito si Mama Mary, nandito si Jesus, ating Panginoon. Tama na yon, hindi na ako mag milagro ng ano, they are drunk already. Base sa nakasulat ha. Paano yan? Paano nyo ma-explain yan? Sana bago kayo mangomentaryo, mga kapatid, intindihin nyo yung buong konteksto. <clears throat> Yung buong gospel o chapter. Dahil nagkomentaryo kayo without reading the text. Alam nyo, binabasa ko yung buo, kaya nga na-summarize natin. Paano yan? No? They drink a lot of wine. At dinagdagan pa ni Kristo. Paano nyo yung ma-reconcile? <clears throat> Aber, maghihintay ako. Disciple, disciple journal ba ito? Ako, discipleship journal. Maghihintay ko sa inyo ha. Dahil bago kayo mangomentaryo, mga kapatid, basahin nyo buo para <clears throat> hindi mas maano sa inyo. Maisumbalik natin sa inyo. Paano nyo ma-explain yan? Nakasulat yan sa John chapter 2 verse 10. And the guests well drunk. Well drunk, ha? Ano ba ang... Hindi po ito Catholic version. When the guests have well drunk. Drunk po. Ano po itong drunk? According to the dictionary, drunk meaning affected by alcohol to the extent of losing control of one's behavior and faculties or faculties. Malinaw na malinaw po yan. Simpleng-simple, mga kapatid. <laughs> Naawala ko sa ating mga kapatid dahil hindi nila binabasa yung totoong context. Pero tayo, hindi lang yung isang linya ang ating binabasa, buo po. Buo po, naubos na kanilang bino, ang kanilang alak. At yan po ang sagot natin sa mga nagputol sa ating video na nag-promote daw ako. Okay lang daw <laughs> yung paglalasing. Hindi ko sinasabi yon. Pero dito sa particular text na ito, sa wedding at Cana, the guests drank, when the, sabi dito, when the all the guests, when the guests have well drunk, have well drunk. Nalasing na lang ang ibang mga guests, nalasing na talaga. Nandito nakasulat. Paano yan ma-explain ninyo? Sabi niyo, yung pagtitipon ng mga Hudyo ay for special occasion pero hindi paglalasing. Pero dito, when the guests have well drunk, paano yan? Nalasing talaga sila. At umabot si Kristo, dinagdagan pa <laughs> ng anim na, hindi seven, anim po na water jars. Maghihintay ako sa inyong sagot, ha. Therefore, hindi allergy si Kristo sa pag-inom ng wine. At pati ang simbahan, bawal talaga. Makakommit tayo ng kasalanan kung sobraan natin pag-inom, no? Yan po ay gluttony po. Yan po ay one of the capital sins, gluttony po, yung sobraan na pag-inom. No. Pero paano ito? When the guests, sabi nila, opposite po sa sinasabi nila, yung pag-inom ng wine ng mga Hudyo, hindi para malasing. Paano ito? Sa King James Version po ito. When the guests have well drunk. Binabasa ko po yung inyong official na translation po. So, okay mag-alala dahil sasagutin natin yung mga discipleship journal ng mga pagputol-putol nila ng mga video natin. At mas mabuti na magdiskusyon tayo dito sa Valencia, Bohol kung gusto ninyo, no? Dahil gusto ko yan eh. Diskusyon tayo face to face. Ako bahala dito. Ako bahala sa system. Kung gusto niyo niyang diskusyon. Okay? Fighting Maria, Tatak CFD with a humble heart.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.